Ito singko sa balota, pagka-Congressman Isidro Sid Unga! Mayong gabi eh, sa tanan! Sa akong mga kauban din sa Intablado, mga councilors, representante ni Senator Pastor Apolo Kibuloy, PPP Party List, Bienben Isidro, mga silingan, mga maabtik na lumulupyo sa kalinan, mga barangay opisyalis na di karon, usab maayong gabi, una sa tanan, ipaabot nako kaninyo, mga silingan, ang akong kinasingkasing nga pasalamat sa mga tabang o suporta ng inyong gihatag kanako sa mga nanglabay nga panahon. Gihimo ko ninyong konsihal sa siyudad sa Dabao, 1995 hantod 2004 gihimo kon congressman 2007 hantod 2016 onya gihangyo mo nako sa Kalinan district ug uban mga mga barangay diri sa si katulong distrito nga 2016 suportahan ng akong manghod nga si Abit wala ninyo pakyasa gipadaog pod niyo landslide dire Gipabalik ko ninyo 2019 hangtod 2022, 22 to 25 ning serbisyo ako kaninyo hangtod karon og ania may atubang kaninyo para sa akong unom o katapusan nga termino. Muhangyo no sab ko kaninyo. Apan kanang inyong pagsalig ka nako, di God nako makalimtan sa akong tibuok nga kinabuhi kaya ako taga kalinan man o sa tanang panahon, wag yun ko ninyo pakyasa, wag yun ko ninyo pasagdi. Salamat, salamat, naghan kayong salamat sa inyong tanan. <laughs> Kining election sa 2022, murag bago pa man lang to, wag man tayo problema unta niya to. Mengdaog si BBM, President, ang Vice President, si Sara Duterte, UNITIM. Unya, kung makahinomdom ta, 2022, mayor lang may gidagana ni Sara Duterte. Anya, gianhian siya ni BBM o ni Sara, ani ni Aimee Marcos. Silang duha ni Hangyo, nga padaganon si Sara Duterte o Vice President ni BBM. Kay lagi daw maglisod sila og daog pagka-presidente kay naglisod sila sulod sa bisayas o sa Mindanao. Maong gikinhanglan nila ang suporta o boto sa mga Duterte. Ang sabot ato, tungod kay Tigulang naman si BBM, magsitintaan news na siya, hapit na, si BBM una ang padaganon o presidente, o niya si Sara Duterte sa 2028. Nang daog sila, landslide, ang unity team. Apan, isa ka tuig ang milabay, 2023, tunga-tunga sa 2023, gisugdan na Manila ug itsipwira si Sara. Ang nadungog na kong istorya, sa diyang aktibo pa ko na sa sulod, dili naman gusto muhawa sila sa power. Gusto naman nila tuloy-tuloy nga sila na Gikalimtan naman tong sabot nga ang 2028 si Sara Duterte. So ang plano nila 2028 kinina sa ilang padaganon nya pag 2032 kanina si Sandro ang ilang padaganon. So pastilan na ang mga Pilipino, na kitang mga taga Davao. Di naman muha, mahawa sa pwesto. Ang sakit pagyudyana, gipaimbestigahan ang budget ni Sara tanggal siya sa deep ed. Nang resign na lang siya. Kaya gisigi naman siya tira-tira dito. Ginatiran naman siya sa ang budget. Gikwestiyon na ang hang confidential fund. Grabe nga investigasyon sa Quadcom. Giipit si Laika nga ayahang chief of staff. Daghang gipang ipit. Wa na gyod makaagwanta si Sarah. Ilag yung gihinay-hinay o tiurok si Sarah. O ang sakit pag yun, ila pag yung gipa-impeach si Sara. Kaya nga naman, nahadlok siya nga si Sara Duterte Mudagan sa 2028. Dili nila gusto nga na ay Sara Duterte Mudagan sa 2028. Ang nakasakit pag yun. Pagsugod sa kampanya rong 2025, ilang nakita nga kung asa si Digong Duterte, daghan kaayong mga tao nga mudugok daghang mo tao mo ato sa rally dito sa Cebu perting daghan ang tao dito sa Hong Kong daghan OFW nga nanambong hadlok sila kaayo kadigong Duterte kay nga naman dili nila kaya pildihon ang mga Duterte gusto nila i si Sara Duterte kay kung ma-impeach si Sara Duterte dili ni siya pwede makadagan pagka presidente mo ang gusto nila tanggalon karon padaan si Sara Duterte ang sakit pagyod ni ana nangita pagyod sila kut saba nga mga taga Davao na ay mga taga Davao nga imbes mo unong sa atong kauban nga mga taga Davao nga giipit gidaog-daog mga oportunistang dagko ning kuyog kang tambaluslos ning kuyog kang bangag Unya kung makahinom do mo katulo na man gipildi ng Manugrales sa Duterte. Kung makahinom do mo. Pila na kailiksyon ng gipildi ang Manugrales. Unya na may video makita ninyo ang amahan nagsutirod kaming Manugrales. Duterte na gud ni mo. Surrender na kami ni mo, tibok, pamilya mo, kuyog na kami niimo. Kining silang akong tanananak, Duterte na sila. Gawas ka gipasaylo, gitagaan pagyog posisyon, di lang ka duha, katulo ka posisyon, gihatag. Unsa may tawag ninyo sa mga tao ngayon anak nga human, gipasaylo, gihatagan o posisyon, ming sukol, pagayod. Gawas ka sokol, atong palakpakan ang pag-abot sa atong pinalanggang mayor Sebastian Paste Duterte. Mabuhay si Mayor Paste Duterte. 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 Dayon ta, padayon ta. Manglingkod ang tanan. Asad na ganit ta? Kadungay patasan, no? Diri sa Davao, pag maingon ka kagway patasan, kailan mo ana? Pag maingon ka kagway utang kabubuton, kailan na mo ana? Pag maingon ka traidor sa Davao, kailan na mo ana? Daan pa ko. So, humana ta ning dagag mayor. human pa sa gitagag posisyon, Nakaako nga sokol, sukol, nakaako pagyod nga mga taki. O trobo ng yang vice mayor, hangin kayo. O kining ning dagan o congressman ron, asa man na kasugod, di ba kontraktor na sa barangay? Di ba kontraktor na sa siyudad? Di man mahimong konsihal kung wala Di ba na, may mong konsyal, o wala, ipadagan ni Digong, o wala mo sandig sa mga Duterte. Kaya napagod ko yung istorya ninyo, mga takakalinan magyunta. Istorya na ko, ne. 2010, ning dagan, mga congressman. Kaya nung dumo, dagan na congressman. Kaluoy sa ginoon, nakaw ko 5,000 votes. 56,000 votes ang akong gidaog sa iya. Layo kayo, biya. O pipila ka buwan naman ang eleksyon, ning duol siya sa akong leader, ang pangalan sa akong leader sa si Toril, si Pitong, yun na niya, pwede ba ko mo surrender sa imong amo? Ya, yeah, syempre, siyempre, uh, binuutan ko ning ato, servisyo man sa katawhan, sige, akong istoryahon, niya, yeah, ato siya nako, na congressman, pasailo, agyod ko. Di nagyod ko, mausap. usab. Pasailo ako Kongresman. ang akong hangyo lang yun nimo ayaw pasagdi ang akong barangay. Tagai kong karsada. Kaya ang iyahad karsada, maulaw daw siya, kaya nabiyaan na daw siya smulig. Tagaan ako kong karsada. Kongresman, tagai kong barangay hall, kay ulaw kayo. Ang mga silingan na akong barangay, guwapo na kayong barangay hall. Ako luoy kayo akong barangay hall. Tagaan ako kong barangay hall. Tagaag iskwilahan. Pastilan. Pag-abot sa 2025, nahaylo man sa korte ni Tambalustos. Gawas nga, gawas nga, ning baliktad, muatake pag yun ako, nga wa daw ko'y nahimo sa Turil Poblasyon o sa iyahang barangay. Kung makasuroy mo Turil Poblasyon, tanawa ng dako, kaying covered court niya, ako anang project. Tanawa ng Barangay Hall, District Hall, Police Station, Fire Station, pareho ko po siya kong himo sa kalinan kay mga dagkong barangay. Di na lang nako na sila gusto hisgutan. Kaya nga naman, nakita naman God ang akong age. Pwera hambog, nakita naman ninyo nga ubay-ubay God -ubay ang akong project nga nahatag sa mga kabarangayan. Unya, Mi Ami, atubang bang ninyo, pag-usap, mohang na po sa inyong suporta. Kay Ke kini nga eleksyon na, dili lang ni eleksyon para mo pili tag mga kandidato. Unsa to? I love you too. Na akong asawa, na minaw. Kining ako ang gisulti. Kining eleksyon na dili ni eleksyon para lang pagpili og mga lokal nga kandidato. Kini nga eleksyon nato karon atong ipakita sa tibok Davao, atong ipakita sa tibok Pilipinas, atong ipakita sa tibuok kalibutan nga ang Davao City do 30 pagihapon ang udaog nga mayor para sa tuang lungsod sa Davao. ang atong mayor hatagan yun nato og makabungog nga suporta. Kinsa ang atong mayor? Rudy Duterte. Kinsa ang atong umaabot gabi si mayor? So si Baste Duterte ning gibwe sa iyang tatay para makadagan og mayor siya karon ang atong kasamtangan mayor mudagan pagabais mayor. So Rodrigo Duterte for mayor. Baste, Duterte for Vice Mayor. Kinsa'y kandidato na to, pagka-Congressman? Kinsa? Ay, salamat. Wag da'y ko na sa kakalinan. Di ko, nagdako. Di ko, natawag. Among balay diya kaniyad to? Nang guba na among balay. Di ko, sa kanto. Nag-eskwila kong elementary, high school. Nang eskwila lang kong pagka-college, Manila. Pero nang uli, yun, yapon ko, nang trabaho ko sa bangko. Ayan na ko pagka uh, councilor.